Malapit na raw maglabas ng desisyon ang Regional Tripartite Wages and Productivity Boards kaugnay sa hiling na umento sa sahod ng mga manggagawa. Ayon sa DOLE, gumagalaw na ang proseso para repasuhin ang kasalukuyang minimum wage sa kada rehiyon. Pero sa panayam ng programang ito, inamin ng Wage Board sa Metro Manila na Hunyo pa nila pupwedeng aksyonan ang wage hike petitions dahil nagpatupad na sila ng wage increase sa N C R noong Hunyo ng nakaraang taon. Alinsunod kasi sa batas, isang taon muna ang dapat hintayin mula noong huling wage increase bago sila magproseso ng panibagong wage hike petition.
I still under uh, wage review. We already uh, invited various government agencies like uh, the Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Department of Agriculture, ang Department of Energy, ang NEDA po, para ho bigyan ho kami ng socio-economic situation po sa N C R. Naka-line up naman po ang dinig sa wage hike petition po in the coming uh, weeks at uh, ito po ay i-deliberate namin.
Sa kabila naman ng pangako ng DOLE, libo-libong mga rallyista pa rin ang nagkilos protesta sa araw ng paggawa kahapon. Bitbit ang placards, nagrally sa harap ng U S Embassy ang ilang grupo dahil tila iniwan daw sila sa ere ng Pangulong Bongbong Marcos Junior na bumisita ngayon sa Amerika. Giit nila, inuna raw sana ng Pangulo na taasan ang kanilang sahod imbis na bumiyahe sa ibang bansa. May mga nagrally rin sa Cebu, Baguio at sa iba pang bahagi ng bansa.
Sana yung Pangulo, nagfo-focus siya sa problema ng bansa. Kasi yung pagpunta kay Biden, yung pagdalo niya sa uh, coronation ni King Charles sa May five, lahat yan hindi naman tuwirang makakatulong sa problema natin. Merong mga batas, uh, proposed bills para itaas ang sahod. Baka yun ang dapat niyang tinututukan.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.